Kamisor diri sa area karon sa may Tagoloan, proceeding po tayo sa may Villanueva ug Jasaan. Ah, ang ato kauban <laughs> si Mister Jam, nagkamulo na og uh, kuan, nagkamulo og dahik sa baruto kay among sakyan kay among tan-awon gyud unsa kalayo gyud ang uh, abtan aning maong uh, kahimtang karon sa tubig or dagat nga medyo uh, pula.
Maghubo siguro tag sapatos, guys.
Ah, karon nga panahon na uh, mga ka Mister Ato ipasa kang Mister Julina, Mister John.
Bili na to sa sapatos. Sakay na daw ta. Maghubo ba may sapatos, sir? Ayaw na daw. Si, ah, ako una mo sakay, tunga ko.
Oh, sakay, sakay ka. Ikay matuba, ikay mag-video.
Ah, tubangan ko. Asa tubangan ni sir?
<laughs>
Sakay na ta, guys. Ay, sakay na ta mga kamisor.
Sige daw, be.
Dani ko sa tunga. Hala. Hala, nasulod ang tubig. <laughs> Nasulod ang tubig. Ay, sulod lagi ang tubig. <laughs> Ay, habi na sabi.
<laughs> Ah? Okay. Sige. Kadyot sa mga
Isa pa, gawas ako mga kami, nabasa ng sapatos.
Kadyot sa mga kamisora. Kaya mo yung gusto tan-awon ba unsa gyud sitwasyon karon sa dagat? Kay daghan na nadawat nga report even gani ang coastal areas Cagayan de Oro mo kuno gyapon hitsura. So gikan Tagoloan proceeding ta sa Villanueva ug Jasaan para lantawon kinato unsa gyud sitwasyon ug unsa kalayo pod ang naabtan ning uh, kahimtang sa kolor sa dagat karon mga panahon na mga kamisor. So atong tan-awon uh, karon mga panahon na mga kamisor kung unsa gyud ta kung unsa gyud ka kuan, unsa gyud kalayo ang uh,
Wala nana, sir.
okay, kadyot sa okay. B F A R na diha, wala pa ang B F A R diri Sir Mark.
Ikaw sa tunga, jam.
Mao po among gahulaton. Unya Mama ha ah, Ma'am Jocelyn Palamini, ha, ka-joker ba sa nag-comment nga Flood Central. <laughs> Flood. Okay. Sige. Kadyot sa mga kamisora. Kaya ato nga tan-awon ang kahimtang karon sa uh, area gyud. Ah, kamulo taga plaster karon mga kamisor kay mosakay ta sa Baruto.
Wala, maugir ka na.
Mapaingon ta sa may area. Ah. Okay na siya, sir?
Dito mo, dali ko.
Kami sa Jurina?
Sa mga kami, sir.
So kita pakan sa mga kamisor no kay. Kaya itong pagsakay mga kamisor na medyo nakuan man siya. Tabangan, tabangan, tabangan. Ako video.
Yes, sir.
Medyo nabasa na ra ba mga kamisor sa sapatos? Ma-okay na sa tapakan, sir?
Di, plywood ra may butang anak, plywood.
Plywood.
Kadyot sa mga kamisor kay maplastar sa ta inay.
Ayan, regards kay Lambo doon from Poblacion to Pamex. Salamat po kay mga kamisor no, kay sir nga mao gyud ang maguban sa tuwa.